Hey, what's up, what's up mga beautiful people? Welcome back to our channel and it's me, Bianca Chanelle. Good morning! HongKong Standard Time is now four o'clock in the morning and we are heading to Fanling Wholesale Vegetable Market dito sa HongKong. Samahan niyo ako mga beautiful people dahil tayo ay pupunta sa bagsakan ng mga gulay ng galing sa China. Yes, you heard it right mga beautiful people. Vegetable galing sa China. So, andito na tayo sa loob ng public market dahil dito ay ang bagsakan ng mga gulay at prutas na galing mismo ng China. If you notice po, wala pong mga katao-tao dahil uh, suki-suki po sila rito. Kasi syempre, uh, araw-araw na silang kumukuha ng mga gulay. So, may mga suki-suki na sila. Bultuhan kasi dito mga beautiful people, bawal yung bawal yung mga per kilo per kilo dahil itong mga gulay na to, ang umaangkat din ng mga gulay ay yung mga nagtitinda ng mga gulay sa palengke mismo. Kaya walang katao-tao. Actually, nag-start sila rito mga alas dose ng hating gabi hanggang alas singko ng umaga or alas sais ng umaga. So, it's four thirty early in the morning. So, wala na masyadong tao. Pero nung minsan napunta ako rito, mga alauna yata ng hating gabi yun, sobrang dami ng tao. So, mas ginusto namin mga ganitong oras dahil for pick up lang din naman ang gagawin natin dito mga beautiful people. Kaya pinapakita ko sa inyo ang mga gulay na galing mismo sa China. Alam niyo ba mga beautiful people, pag binuksan tong mga box na to, sobrang baho. Sobrang baho po. Yes po. You heard it right po. Sobrang baho. Parang may mga chemical silang nilalagay para hindi masya agad na malanta yung mga gulay or prutas na galing China. If you ask me po, bakit dito? Bakit hindi sa ibang lugar? So, itong Fanling kasi, ito ay malapit na po sa China. So, mga two hours na lang po galing sa China. So, dito dinadala ng mga malalaking truck. Malalaking truck po kasi ang pinagdada, nagla, uh, pinagsasakayan nitong mga gulay na to. Sinasakay sa malaking truck o van o kontrabando o ano ba yung tawag nila. Basta malalaking truck galing mismo sa China. So, ang mga box na to or mga gulay, nilalagyan nila ng something chemicals na ano, na para hindi agad-agad na malanta o masira. Kasi pag binuksan mo talaga tong mga box na to, sobrang baho po. Promise po, sobrang baho. Kaya yung mga Chinese pag bumibili ng gulay or prutas, ibinababad muna nila sa tubig ng kalahating oras bago niluluto. Kasi nga, may chemicals daw ang mga prutas o gulay na galing China. Ang lalaki pati ng mga gulay dito, mga beautiful people. Alam mo tal malalaman mo talagang export talaga dahil malalaki. Itong malaki, ang laki ng ampalaya, yan, ampalaya na bilog. Sobrang lalaki ng mga gulay nila rito, mga beautiful people. Kaya maganda mamili rito dahil bultuhan. Sa mga, <laughs> baka nagtataka din po kayo mga beautiful people, bakit andito ako <laughs> sa bagsakan ng mga gulay? Dahil yung boss ko po ay may, may vegetable shop siya sa, sa palengke. So may anim siya na vegetable shop. So it's Saturday at nag part-time tayo. Nag part-time job po ako sa boss ko tuwing Saturday ng umaga at kinukuha ko yung mga order niya. Kaya dito ako ngayon sa bagsakan ng mga gulay dito sa Fanling. So samahan niyo ako mga beautiful people at ito pinapakita ko sa inyo itong bagsakan ng gulay. Actually ito ay isang ektarya, hindi lang po ito dito. Isang ektarya po lahat-lahat ng uh, itong building na to mga beautiful people. Please keep on watching! That's it for today's video mga beautiful people. If you are new to my channel, welcome and thank you so much for watching. And don't forget to click the subscribe button and smash the notification bell to get you notified for the next video. Thank you for watching. Bye. God bless.